Itong post ni General Orlando De Leon, 34 minutes ago. Sabi niya, "Yan, ganyan, Nick. Lumaban ka. Ikanta mo na habang nandyan ka pa." Isinare ni General De Leon ang post ng News 5 tungkol sa latest na pahayag ni General Torre. Sabi niya, "I'm still a policeman." <laughs> Nilinaw ni dating PNP Chief Police General Nicolas Torre na hindi nangangahulugan ang pag-relieve sa kanya ay dismiss na siya sa serbisyo bilang pulis. Sabi niya, "Ang relief ko is for the appointment. I have to still get guidance whether I'm fired from the PNP so that I will lose my four-star rank, my four-star general rank. And that's quite a different thing," sabi niya. Okay, so, ano ang ibig sabihin nito, ano? Yung sinasabi niya na pulis pa rin ako. Na-relieve lang ako sa aking posisyon. Kaya lang, pulis ako na may four-star rank. Ano ba? Tinanggal na ba nila akong pulis? Sabihin nila sa akin. Kasi kung tinanggal na nila akong pulis, wala na rin ang aking four-star rank. As of now, policeman ako with a four-star rank. Oh. Ano ang ibig sabihin nun? Ito, opinion ko lang ito ah. Kasi ang tanong is, mag-early retirement ba siya? Lalo na na merong offer sa kanya for a civilian government post. Ang pagkakaintindi ko nito, na ginigit niya na policeman pa rin siya with a four-star rank, ang nakikita ko, hindi siya mag-early retirement. Tuloy pa rin ang kanyang pagiging police with a four-star rank. Yan ang basa ko dyan. Kasi kung tatanggapin niya ang government post, NBI director o ano pa man dyan, eh, mag-early retirement. Matagal pa pala, 2027 pa siya magre-retire. Tama ba yun? March 11, 1970 siya magre-retire. So, kailan siya mag-56? Di ba mag-56 siya? Ha? 2027 mag-56 siya. Matagal pa. So, <laughs> enjoyin niya yung kanyang rank. More than 1 year pa siya.
So, good luck sa kung ano man ang desisyon ni General Torre. Ulitin ko, ang basa ko, pagkakaintindi ko sa ganitong statement is ginigiit niya na he is the only four-star rank general sa PNP, no other else. Kahit nirelieve pa siya, siya pa rin, nag-iisa. Hindi niyo yung makukuha sa akin. Kaya lang, binasa ko ang mga comments, <laughs> nakalagay dyan na bituing walang ningning. <laughs> Okay lang, basta 4-star. Actually, hindi man lang siya ng ganyan na naikwento sa akin ni General Senator Lacson. Naikwento niya sa interview pala kanina na panood ko. Nung umupo si General Lacson as PNP chief, yung pinalitan niyang 4-star rank, very senior niya sa PMA, senior niya ng 4 years. So malayo ang agwat. Eh, hindi nag-retire kagad. So, matagal bago naging 4-star rank si then General Lacson. So, ganito rin ito, mangyari kay General Nartatez, maghintay siya ng more than 1 year. Halos, ay, sandali. Parang sabay silang mag-retire eh. Mauna lang ng parehas silang 2027 mag-retire. Parehas lang na March din ata. <laughs> Nako, naloko na. Again, analysis ko lang ito ah. Baka gusto ni General Torre, parang resbak ba, na hindi makaka 4-star rank si General Nartatez. Kasi halos, I don't know kung sinong maunang mag-retire. Sandali, tignan ko ah. Okay, ito. Si General Torre, magre-retire March 11, 2027. Si General Nartatez magre-retire March 19, 2027. So, mauna lang ng 8 araw. So, pag-retire ni General Torre March 11, 2027, meron pang 8 araw na ma-promote <laughs> si General Nartatez into a 4-star general. At least maka 4-star general ng 8 araw. <laughs> Ay, nako, naloko na. Anyway, tingnan natin ang mangyayari sa mga susunod na mga araw. Kung tuluyan na nga bang mag-retire si General Torre at tanggapin ang inaalok na posisyon. Kaya lang, again, paulit-ulit kong sinasabi, Sa tingin ko, hindi na siya tatanggap ng pwesto. Kahit operan pa siya kasi unceremonious yung ano, UNFAIR TREATMENT. 'Yun ang comment ng karamihan. Kahit ako, masasabi ko very unfair ang ginawa nila kay General Torre. Naawa ko sa kanya. At wala tayong magagawa. Eh, nandyan na yan. Harapin na lang niya, tanggapin na lang niya ang nangyari sa kanya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong sa tribo, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So mao na ni silang tagaan. Mao na ni sila.
Kailangan pa ang hinahanglan na sama kanamo.
So mao na ni ang yero nga
Dako namong pasalamat kay makaatop na mig bag-o. Dili na mi turuan og ulan.
Ang mga tao sa nag-sponsor ani. Kay maka na gid mi.
Dako namong pasalamat sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani nga sin. Og sa nagdumala. Daghang salamat.
Kayo. Eh, salamat sa paghatag og Salamat kayo.
Salamat Sa Ginoo, daghang salamat.
Eh, salamat kayo, Sen.
Dili na mi ulanan kay naa bago. Salamat kayo. Salamat, salamat.
Salamat. Sponsor ani, salamat. Sige, oh, sige.
Salamat sa Ginoo kay nakaatop gyud mig bag-o nga sin. Salamat sa naghatag og sa kuan nag ubat kanamo dinhi. Sukad pa sa una wa ko'y balay, karon pa gyud ko nakagbalay nga naay sin panalangin sa Ginoo.
Okay, Col. Salamat, Col.